Sabi sa First Corinthians thirteen five, ang pagmamahal daw ay hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin. Wow, ibig sabihin kalma ka lang at huwag magagalitin sa mga taong nagkakamali sa'yo. Ibig sabihin ay susundin mo ang sinasabi sa mga Kawikaan fifteen one. Ang malumanay na sagot makapapawi ng galit. Ngunit sa tugong marahas, poot ay hindi mawawaglit. Kaibigan, paano ka nagre-respond sa mga taong galit sa'yo? Sa mga taong mataas ang tono at sumisigaw? Narealize ko ang natural nating pagtugon ay gumanti rin ng mas mataas na tono, mas malakas na boses, hanggang sa mas lalong nagagalit din yung kausap mo, hanggang sa dumating na sa point na kayo ay nagkakasakitan na. Pero tingnan mo ang payo ni Solomon. Sabi niya, ang malumanay na sagot nakakapawi ng galit. Ibig sabihin, hindi natin susuklian ng apoy ng isang apoy. Ang isang tao may wisdom ay sasagot ng malumanay dahil alam niya na kahit anong galit ng kanyang kausap, ay kapag sinagot naman niya ito ng malumanay, ay kakalma din ito. Now, bakit may wisdom ang tao na nagiging malumanay pa rin kahit naggalit na yung kausap? Kasi alam niya na nakikita ng Diyos ang nangyayari. At alam niya na ang Diyos ang bahalang gumanti sa maling ginagawa ng isang tao. Pero ang kanyang responsibilidad ay mahalin pa din yung kanyang kaaway at ipagpaubaya yung pagganti sa Panginoong Hesus. Sabi sa Romans twelve nineteen to twenty, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa halip, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Wow! Ayon sa talata, hindi ka lang iiwas. Kung hindi, ang sabi, gagawan mo siya ng kabutihan. Minsan, inisip natin, hayaan mo na siya, iwasan na lang, huwag na pansinin. Pero hindi, ang sabi ay, kapag nagpakita siya ng kasamaan sa'yo, ay papakitaan mo siya ng pagmamahal. Tutulungan mo siya, aalamin mo kung anong kanyang pangailangan. Ipapakita mo sa kanya na ikaw ay anak ng Diyos. And then, ano mangyayari? Sabi diyan, sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Ang ibig sabihin, mapapahiya siya. Noong araw kapag ang isang tao ay nagre-repent, ay naglalagay siya ng tray ng mga uling sa taas ng kanyang ulo bilang pagpapakita na siya ay nagsisisi sa kanyang kasalanan. Ang sinasabi dito ay dahil sa pinapakita mong kabutihan, kapalit ng kasamaan niya sa iyo, ay marirealize niya na siya ay mali at magsisisi siya balang araw. Kaya kaibigan, allow love for the undeserving. Kaibigan, sino ang mga taong sa tingin mo ay nagkaroon kayo ng conflict? Kaibigan, gawan mo ng kabutihan ng taong yan.
Para makita niya na ikaw ay anak ng Diyos. Sa tuwing umiilaw ka sa harap niya, ay yung kanyang pagkakamali ay lumilitaw at doon siya nagsisimulang magsisi. Then sabi sa First Corinthians thirteen five, ang pagmamahal ay hindi mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Kaibigan, ang pagmamahal ay hindi nagtatanim ng sama ng loob. Hindi siya nagbibilang ng record ng mga maling nagawa sa kanya. Na-realize ko, natural sa ating mga tao na bilangin yung pagkakamali ng iba sa atin at gusto natin makaganti. Minsan, di ba, yung asawa mo masyadong historical, inuulit-ulit. O di ba, ganyan ka dati, di ba, ganito ginawa mo, o pang ilang beses na yan. Alam mo kaibigan, kung gusto mo matuto magmahal ng kagaya ng sa Panginoong Hesus, hindi mo bibilangin yan. Kung pinatawad mo na siya noon, tapos na yon. Magsimula ka na ulit ng bago. Huwag mo nang banggitin ulit yon. Ang tendency kasi natin kung ilan yung ginawa sa ating pagkakamali, ay mas higit pa doon ang plano nating gawin laban sa kanya. Pero ang pagmamahal na gaya ng sa Panginoong Hesus, ang sabi sa talata ay hindi nagtatanim ng sama ng loob. In fact, kapag meron nagkamali sa kanya, ay willing siya na palampasin na lang yon para makita niya na hindi yan big deal. Mamahalin ko pa rin siya. Ang tunay na pagmamahal ay willing kang manahimik. Ayaw mo ng iskandalo. Bakit? Kasi kapag merong iskandalo, ang lahat ay talo, walang nananalo. Kaya nga hindi ito pagmamahal. Ang pagmamahal ay sisikapin niya na magkaroon ng reconciliation at healing sa kanilang relasyon. Sabi sa First Corinthians thirteen seven, ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa. Ang pag-ibig ay nagbibigay ng konsiderasyon sa isang tao. Hindi niya sasabihin na namumuro ka na, isa na lang at lagot ka na sa akin. Hindi, ang sabi diyan, ang pag-ibig ay matiisin. Hindi nakasalalay yung pagmamahal niya doon sa tao kung magbabago ba ito o hindi. Ah, hindi ka nagbabago ha. Sige, bahala ka sa buhay mo. Now, hindi pinag-uusapan dito yung binubugbog ka na, pinapatay ka na, titiisin mo pa din. Hindi. Ang sinasabi lang ay maaari kang lumayo sa kanya, pero nandun pa rin yung pagmamahal mo. Nandun pa rin yung pagmamalasakit mo sa kanya. Gusto mo pa rin ipakita na mahal mo siya. At wala kang planong gumanti sa kanya. Bakit? Sabi, ang pag-ibig ay mapagtiwala. Hindi ibig sabihin na magiging gullible ka na, napapaniwalaan mo lahat ng sinasabi sa'yo kahit alam mong niloloko ka na. Hindi. Ang ibig lang sabihin nito ay hindi mo kailangan mahuli na nagsisinungaling ang isang tao. Kung hindi, ibibigay mo pa rin yung respeto sa kanya. Bakit? Kasi alam mo na ang kasinungalingan ay pananagutan niya sa Diyos. Pero ikaw ay tungkulin mo na ibigay pa rin yung respeto at pagmamahal sa kanya. And then sabi diyan, puno ng pag-asa ang pag-ibig. Ibig sabihin, maniniwala ka na magkakaroon ng victory o tagumpay ang tao na yan. Nalalabas din yung katotohanan o darating yung time na makikilala niya ang Diyos. Pero in the meantime, mamahalin mo pa rin siya. Magiging ilaw ka sa kanya kasi hindi nawawala yung pag-asa mo para sa kanya.
May isang mag-asawa, yung babae galit na galit sa kanyang asawa dahil nga nanloko ito sa kanya. Na-realize ko paano kung hinayaan ng Diyos na mangyari yon para mapatunayan nung babae kung gaano niya kamahal yung lalaki. Imagine mo ito, bakit inalaw ng Diyos ang kasalanan? Bakit hinayaan niya ang temptation? Na-realize ko kasi gusto niya na patunayan natin na mas mahal natin siya kaysa sa ating temptation at kasalanan. Pangalawa, gusto din niyang patunayan sa atin na kahit magkasala tayo sa Kanya, ay mamahalin pa rin niya tayo. Now, imaginein mo, walang temptation, walang kasalanan, ano mangyayari? Siyempre, susunod lang tayo sa lahat ng sasabihin ng Diyos. Malamang ang Diyos ay nasa puso natin, mahal na mahal natin siya, marahil. Kasi nga, walang temptation, wala tayong mamahaling iba. At ito pa, maaaring sabihin mo, I'm faithful, I'm obedient, I deserve to be loved. Kasi ginagawa ko lagi yung tama. Pero tingnan mo ito, hindi mo masyado ma-appreciate yung pagmamahal ng Diyos sa'yo. Kasi nga, palaging tama yung ginagawa mo. Walang temptation. Pero dahil sa inalaw ng Diyos ang temptation, nagkakasala tayo, nadadapa tayo, pero mas ma-appreciate natin ngayon na kahit nagrebelde tayo, kahit nagkasala tayo sa Diyos, mas pinili natin yung temptation pero mas minahal pa rin niya tayo. Nako, di ba? Talagang ma-appreciate mo yung pagmamahal ng Diyos sa iyo. Now, kung inalaw ng Diyos na magkasala laban sa iyo ang iyong asawa, then it's a test. Mamahalin mo pa rin ba siya o hindi? Pagkakataon mo na ito para maipakita mo sa kanya na mamahalin kita kahit anong mangyari. Kahit anong kasalanan mo, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang kondisyon. Kung mamahalin mo pa rin siya, then nagmamahal ka ng gaya ng sa Panginoong Hesus. Sabi sa First Corinthians thirteen seven, ang pagmamahal ay nagtsatsaga hanggang wakas. So paano tayo magmamahal sa ating kapwa ng kagaya ng sa Panginoong Hesus? Una, sacrifice without counting the cost. At pangalawa, allow love for the undeserving. And lastly, number three, prove love through actions. Papatunayan mo ang pagmamahal mo sa pamamagitan ng iyong aksyon. Na-realize ko, pwede naman sabihin ng Diyos na mahal niya tayo, period. Paniwalaan niyo yan, ako ang Diyos at wala na siyang gagawin. Pero hindi. Sabi sa Bible, pinakita niya kung gaano niya tayo kamahal at hindi lang basta sinabi. Halimbawa, ang mga Israelita, niligtas niya sa pagkaalipin sa Ehipto at nag-provide siya sa lahat ng kanilang pangangailangan sa disyerto. Kahit pa nga nagre-rebelde sila sa Diyos. Hindi rin siya tumigil sa pagpapadala ng mga propeta para mabigyan ng babala ang mga tao dahil mahal niya sila at ayaw niya mapahamak sila. At ang pinaka-ultimate na pagpapakita ng Diyos ng kanyang pagmamahal ay noong binayaran niya ang lahat ng ating mga kasalanan.
Kaya nga, sabi niya sa First John three eighteen, mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan ng salita lamang, kundi patunayan natin ito sa pamamagitan ng gawa. Then sabi pa ni C S Lewis, the rule for all of us is perfectly simple. Do not waste time bothering whether you love your neighbor. Act as if you did. As soon as we do this, we find one of the great secrets. When you are behaving as if you love someone, you will presently come to love him. Wow, sabi ni C S Lewis, hindi mo kailangan tanungin kung mahal mo ba ang isang tao, kung hindi, kumilos ka na parang mahal na mahal mo siya. At ipakita mo sa kanya yon. At yung feeling mo ng pagmamahal, darating yon. Narealize ko na hindi natin kailangan antayin na dumating yung feelings o emotion. Hindi ko feel mahalin yung aking asawa kasi may mga ginagawa siya na kinaiinisan ko. Hanggang hindi siya nagbabago, hindi ako magpapakita ng pagmamahal sa kanya. Kaibigan, huwag mo antayin yung emotion o feeling. Unahin mong pakitaan siya ng pagmamahal kahit hindi mo feel, at susunod yung feelings na mahal mo din siya. Merong isang kwento si Doctor Crane tungkol sa isang babae na galit na galit sa kanyang asawa at gusto niya itong i-divorce. Pero ang gusto niya ay pasakitan ito at pahirapan muna bago niya i-divorce. Kaya itong babae humingi ng advice kay Doctor Crane. Ang sabi naman ni Doctor Crane, sige, umuwi ka sa bahay niyo at magpanggap ka na mahal mo talaga ang iyong asawa. Ipakita mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. I-appreciate mo ang kanyang mga ginagawa. Purihin mo yung mga positive. Pagsikapan mo na maging mabait sa kanya. Pasensyosa, considerate, at generous ka. Palagi mo siyang i-please at paniwalain mo siya na mahal na mahal mo siya talaga. At matapos mo siyang mapaniwala na talagang mahal na mahal mo siya at hindi mo makakayang mawala siya sa buhay mo, ay ito na yung panahon para sabihin mo sa kanyang makikipag-divorce ka na. At sa paraan na ito ay talagang masasaktan siya. Alam mo, namilog yung mata ng babae, tuwan-tuwa siya. Sabi niya, napakagandang plano. At yun nga yung ginawa ng babae. For two months, pinakita niya yung kanyang kakaibang pagmamahal na hindi niya pa ginagawa dati. Yung kanyang oras ay binigay niya sa pag-iintindi at pagmamahal niya sa kanyang asawa nang walang kondisyon. At nung matapos yung dalawang buwan, hindi pa bumabalik yung babae kay Doctor Crane. Kaya tumawag na si Doctor Crane sa kanya. Sabi niya, ano, ready ka na ba para sa divorce? Alam mo, sabi ng babae, anong divorce? Never! Na-discover ko na mahal ko pala talaga yung aking asawa. Wow! Yung kanyang action pala ng pagbibigay ng pagmamahal sa kanyang asawa ay ang nagbago ng kanyang feelings. Yung motion niya ay nagresulta ng emotion.
Kaya kaibigan, wag mo antayin yung feelings. Ipakita mo ang pagmamahal mo kahit hindi mo feel sa iyong asawa, sa iyong anak, magulang, katrabaho, at kapag ginagawa mo ito, ay marirealize mo na mahal mo pala talaga sila. Sabi sa Santiago two fifteen sixteen, halimbawa may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos. Magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan. Anong silbi nun? Kaibigan, kung gusto mo magmahal ng kagaya ng sa Panginoong Hesus, ay sisikapin mo na makatulong kahit na sa maliit na paraan sa mga taong nanghihingi sa iyo ng tulong. Hindi mo sasabihin ipagpipray kita, kapatid. Kaibigan, maganda yung manalangin, pero kung meron kang maitutulong kahit konti na nakayanan mo, ay magbigay ka sa kanya at sa ganong paraan ay maipapakita mo sa kanya na mahal mo siya.